Kay human naman lagi gahapong adlaw ang eleksyon so karong adlaw po magtrabaho na po ko ani sa amu ang uma. O congratulations di ay sa mga nakadaog bisan sa mga napildi congrats po kaninyo. Congrats sa mga tao nga nagdawat sa kapildihan. O kay inana na gina ang eleksyon na ay daog na apoy pildi. O diri ano naghapit pa rin ko ani sa payag kay para magilis sa mga gamit pang trabaho. O ikuha na po na ako diri ang sprayer apil ang hilo sa sagbot. O ang trabaho karon kay mag ko sa sagbot. Kay lagi ulan-ulan na God, o ding pugas na sa mais. Sa tinuod lang no at turabi nakita na ako ning una trabaho un. Pero kay hapit na gudang eleksyon maong wala na ako na trabaho. Ug diri ano padulong na day ko ani sa ako ang kaisprihan. Ug maupre niya ang dalan karon nga akong giagian. Maura ning dalan nga grabe kahawan ug tungod pod sa iyang kahawan dil na gud makita ang yuta. Pero kay basta na asa umahan inana na na ang dalan ug maude no, ni ano ang ako ang isprihan karon. Ug maupo de ni ato ang gisang gi ako ko adtong ni agi. Ug sakto sakto pud ni kaluwag ang akong isprihan karon no. Didto ni asugod sa ubos no paingon sa ako ang gitindugan. Pero dali ra ni karon nako mahuman kay lagi mugbo manggod ang sagbot. Ug padulong nako ani sa drum nga ako ang kuhaan og tubig. Ug ano ang akong kakuhaan sa tubig. Ug mao ni ang pirmerong tangke nga ako ang spray. Ug ang una nga shout out gikan kang Honey Jane Banting Valmoria og kay El Bambo Brail. Kay nagfollow man mo aw aduna mo i-shout out. Ug diri aday ko ani sa ubos naguna og spray no. Pasaka di ay ni ang ako ang pag-spray karon kay para lagi dili kayo hangak. Medyo ko rin ni sayuhan og no kay para dili masapon sa ulan. Kay para bitaw mauga pa nga dili pa magulan. Kay kung wala pa mangod ni siya na uga, gikan sa pag-spray unya nabasa na basa na dayon sa ulan, dili mamatay ang sagbot kay lagi mahugasan ra sa ulan. Nya kay gaulan man lagi pagkahapon, maunggi sa iyo ako pag-spray. Kung ba't ni ni no, kay para natay makaon ugma puhon-puhon. Ug ikaduha na din ni nako katangke no. Ug diri ano layo-layo na day kaayo ang nadaganan sa ikaduha nga tangke. Ug natunga na pud Nako ako niya akong inisprayhan. Luag mangod ang sa isa ka tangke kay lagi mugbo kaayo ang sagbot dili kayo sa gabi abal ang pagbaklay baklay ug ang ikaduhang nga shout out no gi ni sa comment section nga Mao si Christian Mark kay nagpa shout out man ka aw aduna kay shout out ug ikaw okay, na din ina katangki no ug mauna pud ni adi ay ang last nga tangki aron mahuman na ang ako ang kaisprihan sakto sakto na pud ni kainit init ang adlaw no kay hapit na man gud alas 9 init ka adlaw basta iim pa pero unya ani pag na aw uh, ulana na dayo ni ug mauna din ni dani dapit no ang sangkuanan ani akong isprihan. isahan sa day ko ani ka oras kapin, nahuman. ka pin aya na ko na human ug upat ra pud tangki ang nadapat ani nga isprihanan ug sa wakas no nahuman ra gid ni mga tulo adlaw pud gikan karon kun mga laya na pud ni ang mga sagbot o relax ade ko ani kadjot no kay murag gihangak man kay lagi man ako aron dali ra lagi mahuman og diri ano padulong nako ani sa payag nga ako ang gikuan sa akong mga gamit ganina og daad to pud ko magpadayon pag relax gihangak hangak paday ko ani backline no kay lagi subidaon man midjo og tuwa ra ang payag go midjo gi distansya gamay og sa wakas no nakaabot ra ko diri asa payag og gihubo ni nako dira ang mga jacket apil ang karsunis kay lagi nangabasa manggod ang ako ang mga gamit og relax din ko diri asa duyano no wala sa kah nga ka gibati o ang last nga shout out no kan kini sa comment section gyapon nga mausi si sa Samantha kay nagpa shout out man ka aw aduna kay shout out kay nahuman man ako akong trabaho og diri ara pud ni taman ang mga pangitabo karong adlaw og ang mo follow aw aduna shout out sunod napon na pud nako nga mga video og matulog sa ako diri ah god bless